Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong guro para sa araw na ito, na si Ma'am Joyce Kamille O. Nucum. Ang aralin ay tungkol sa Matematika tatlo, kaapat na markahan, Module seven. Ito ay tungkol sa pag-interpret sa datos na nasa bar graph. Mga dapat ihanda at tandaan bago simulan ang ating pag-aaral. Kumuha ng math module. Kumuha ng lapis at notebook o papel. At huwag kalimutang tawagin si nanay o tatay o kung sino man ang kasama sa bahay. Sa katapusan ng aralin, inaasahang nalinang na sa iyo ang mga sumusunod na layunin. Na i-interpret ang mga datos na nasa bar graph, patayo at pahiga. Bago tayo magsimula, tayo muna ay magbalik-aral. Lituhin ang talahanayan batay sa mga datos na nasa ibaba. Mga paboritong kulay ng mga mag-aaral sa ikatlong baitang, seksyon lilak. Kulay, tali, at kabuuan. Kulay asul. Mayroong labing isang mag-aaral ang mayroong gusto sa kulay asul. Walo naman sa kulay pula, lima sa kulay rosas, tatlo sa kulay dilaw, at tatlo rin naman sa kulay puti. At ang kabuuan nito ay tatlumpu. Ano ang pamagat ng ating bar graph? Ang pamagat ng ating bar graph ay paboritong kakanin ng mga taga-Plaridel. Sa pangalawang tanong, magbigay ng mga kakanin ng mga taga-Plaridel. Ang una ay Vincent's Pansit, ang ikalawa ay Aling Sitang's Puto, ang pangatlo ay Don Benito's Cassava Cake, at ang pang-apat ay Natis Palabok. Batay sa ating graph, ano ang pinakapaboritong kakanin ng mga taga-Plaridel? Tama! Ito ay ang Natis Palabok.
Anong kakanin ang may pinakamaliit na bilang? Tama, ang Aling Sitang puto. Tayo na at mag-aral tungkol sa pag-interpret sa datos na nasa bar graph. Ano ang bar graph? Graph ay isang diagram na naglalaman ng mga datos na nagpapakita ng dinumerong impormasyon gamit ang patayo o pahigang bar o lapad. Ano-ano ang mga dapat tandaan sa pag-interpret ng data na nasa bar graph? Una, basahin kung ano ang pamagat ng bar graph upang malaman kung tungkol saan ang nilalaman nito. Pangalawa, suriin kung anong datos ang nakalagay sa patayo o vertical na axis at pahiga o horizontal na axis upang ma-interpret ang mga data na, na makikita sa bar graph. Pangatlo, tingnan ang pinakamataas at pinakamababang bar graph. Bar sa graph. Ito ay makakatulong upang mas madaling ma-interpret o mabigyang kahulugan ang nilalaman ng bar graph. At panghuli, maaari mo nang sagutan ang mga tanong na may kinalaman sa bar graph batay sa iyong pagkakaunawa dito. Alam mo ba, ang mga bahagi ng bar graph ay mahalagang malaman at maunawaan mo upang maging batayan sa pag-interpret ng data na nasa bar graph. Ngayon, alam mo na ang mga dapat tandaan sa pag-interpret ng data na nasa bar graph. Maaari mo nang sagutin ang mga ito. Mas napabilis ba ang pag-aanalisa ng datos sa paggamit ng bar graph? Bakit? Tandaan na ang pagsasaayos ng mga datos ay makakatulong upang mapadali ang interpretasyon at pag-aanalisa ng mga impormasyon. Natin ang survey at pag-aralan ng graph. Si Mang Ambo ay umani ng mga prutas mula sa kanyang taniman sa bukid. Gamit ang bar graph, ipinakita niya ang bilang sa kilo ng mga prutas na kanyang inani. Isahang gawain.
Pag-aralan at unawain ang mga datos na nasa bar graph. Sagutin ang mga tanong tungkol dito. Una, ano ang pamagat ng bar graph? Tama! Pamagat ng bar graph ay ang mga inaning prutas ni Mang Ambo. Pangalawang tanong, ano ang makikita sa pahigang axis o horizontal axis? Tama! Ang bilang sa kilo. Tanong, ano ang makikita sa patayong axis o vertical axis? Tama! Ang mga prutas. Is ang inani ni Mang Ambo. Tama! Ito ay limampung kilo. Gaano karami lahat ang inaning prutas ni Mang Ambo? Tama! Ito ay isang daan at limampu. Bago magsimula, akin munang babasahin ang pamantayan sa pangkatang gawain. Makinig ng mabuti sa tagubilin ng guro. Basahin ng mabuti ang panuto. Makilahok sa gawain ng grupo. Gumawa ng tahimik o limitadong ingay. Tapusin ang gawain sa takdang oras at igalang ang opinyon ng kasamahan. Survey at pag-aralan ang graph. Nagsagawa ng survey ang isang grupo tungkol sa kanilang paboritong flavor ng ice cream. I-interpret ang mga data na nasa bar graph upang masagot ang mga pagsasanay tungkol dito. Unang tanong, ano ang pamagat ng nasa bar graph? Tama. Ang pamagat ng bar graph ay ang paboritong flavor ng ice cream. Taon ang nagsabi na choco- chocolate ang paborito nilang flavor. Mahusay! Limangpu ang nagsabi ng tsokolate ang paborito nilang flavor. Tanong, anong flavor ang pinili ng dalawamput limang tao? Mahusay! Corn ang pinili ng dalawamput limang tao. Tanong, ilang tao ang nagsabi na cheese ang paborito nilang Flavor? Apatnapung tao ang nagsabi na cheese ang paborito nilang flavor. Ikalimang tanong, aling flavor ng ice cream ang pinili ng labing limang tao? Tama! Nuts ang napili ng labing limang tao. Pumunta naman tayo sa pangpatang B. Mas marami ng ilan ang bilang ng taong may gusto ng chocolate kaysa sa cheese? Ang sagot ay labing lima. Ikalawang tanong, ilang tao ang mas gusto ang mango kaysa nuts? Ang sagot ay dalawampu. Pangatlong tanong, ilan ang nagsabing cheese ang paborito nilang flavor? Apatnapu ang nagsabing cheese ang paborito nilang flavor. Namang flavor ang may pinakakaunting bilang ng mamimiling may gusto? Ang sagot ay nuts. Ikalimang tanong, anong flavor ang gusto ng tatlumpu't limang tao ayon sa survey? Tama ka. Ang sagot ay mango. Bago matapos ang ating aralin, ano nga ang bar graph? Dapat isaisip at isapuso sa pagbibigay ng mga nilalamang impormasyon o data na nakalahad sa bar graph. Basahin at unawain mabuti ang nilalaman ng bar graph at sagutin ang mga sumusunod na tanong. Si Ginang Samonte ay may-ari ng isang flower shop. Nalalapit na ang pagdiriwang ng Mother's Day kaya gumawa siya ng survey kung ano ang pinakamabiling bulaklak sa kanyang shop. Narito ang impormasyon o data na kanyang nakuha sa pamamagitan ng isang bar graph. Ano-ano ang mga bulaklak na maaaring mabili ng mga mamimili? Flower shop ni Ginang Samonte, maaari kang makabili ng mga roses, tulips, daisies, sunflowers, at orchids. Anong bulaklak ang binili ng dalawamput apat na mamimili. Roses ang binili ng dalawampu't apat na mamimili. Ang bumili ng orchids. Ang bumili ng orchids. Mas marami ng ilang mamimili ang nakabili sa rose kaysa sa daisy. Ang sagot ay labing lima. Bulaklak ang pinakakaunti ang bumili. Ang sagot ay orchids. Mga bata, tingin ko kayo ay natuto. Kaya para sa karagdagang gawain, gumawa ng bar graph tungkol sa buwan ng kaarawan ng iyong mga kaibigan. Pagkatapos, gumawa ng limang tanong tungkol sa bar graph na iyong ginawa. Salamat sa pakikinig mga bata! Muli, ako nga pala ang inyong guro na si Ma'am Joyce Kamille O. Nucum. Bye-bye!